Okay, this is it. It's time for <laughs> vlog. Oh, so karon guys, na may vlogger diri dai guys oh. Ara oh, kailan mo ani?
Hello guys.
Pilay adlaw nimo ya?
So gumawa kami ng banga guys. Para sa punduhanan sa gold guys.
Punduhanan sa
Gold.
Good.
Lagyan namin ito ng gold guys. Dito na may ililibing yung gold.
Nililibing talaga. Pwedeng itapon.
Sa inyo, kinukuha yung gold.
Bye-bye. Sunog na siya. Ang portal sa kuan. Encantadia.
Encantadia.
Portal sa Encantadia, nasunog na.
Ang kuan sa Encantadia balay. So today's video guys, Here in Lote.
Si? Oh, si Ricky.
Because wa mi kalibangan. That's why himo-himo mi og CRCR.
<laughs>
Ah! Gawas ipon ko guys.
Ning uli, ay gibiyaan ako na dito. Si Si klase.
Ikaw ni. Hoy. Hoy.
Kalbo na kay na. Pau. Mga bugoy yung mga upaw. Patanang nanay ay.
Oh, bananay oh.
Rabis nanay, pira man adlaw ni
Ang pira ng adlaw.
<coughs> Tratuha ay. Hala! Puno na sad. Puno na sad. Lalom na sad oh. Lalom na sad.
Inahan. Inahan sa panabang.
So mao to.
Maboro to.
Paghuman og simba, naa na pud mi diri.
Ah, kung wa mi gitawa.
Sa among new nga yuta.
Wa may tawa dito na. Samutok lalom.
Makatunga sa simbahan ron.
Pinakalalom ito.
Tipang na para.
Tunga-tunga nito ya. Luma to. Pero katao to, sumpot to.
Ah, tong sundang len.
Pero katao sumpot.
Tuan ni.
Len, Len, sundang len be.
Sundang Len.
Namay.
Sundang. Ngitag baki.
Ngita na sila sudan ron kay way sudan.
Ngitag baki.
Ate banyo dito sa balay.
Yan, napuno na po ng tubig dito yan.
Ligo taro dito.
Lalong pa man di ay ni ito.
Di mo kami sa putlong baliti no.
Wala naman na kuan guro. Kinabuhi. Kay gisunog naman.
Today in my life. Yan!
Ah. Asa naman napaingon mo cellphone? Yan na kay nakita ya? Asa na ya?
There's something in your eyes.
Ana, wa nag-zoom man na.
Nanay oh. Nanay nanay kan. Pa-mixture jay.
Eh, nang zoom ko now. Nang zoom ko now nga, nang zoom. Kana.
Ay, kinabuhi naman sa Red Ron. Kinabuhi sa mga bagong magtukod.
Yun.
Nahirapan sa kalisod.
Oo.
Matulaan din.
Meow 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 meow.
Usay madulaan dara oh.
Katong isa.
Tambak lang po gani siguro ni dire.
Isa. Katong na ay kuan ano ba katong na ay king kato.
No?
Maro. Hala, giwala man dire. Gidelete nimo.
Wala.
Oh, na na-delete na. Wala na dula lain.
Wala na.
Dara oh.
Bahara, bahara.
Sino ko tulog niyo?
Ano?
Si tawad to. Kapoy na kayong balik pa kung di na na.
Ay, si Lola.
Gara-gara jud ang guyan ni.
Ay, si Lola dai.
Pina? Napa nasa balay nagulat. Ay, naa man nagulat. Hala piyang. Hala piyang. Picture ta ka.
Paikot to ni Ruben sa kilid oh. Sa kuan, career.
Dala riya. Isa ra man po to, half sack. Half sack. Kay parang nakasudan dito sa jungan. Jungan. Kami ay sinabi.
Manak.